Kung ikaw, Dominic, gusto mo lang pakasalan yung babae, si Bea, dahil sa yaman niya.
Bea at Dominic hiwalay na.
Mapapakasal mo pa lang ang isang Bea Alonzo, yun pa lang, panalong-panalo ka na eh.
Panalo. Dominic at Bea, hiwalay na.
Hiwalay na.
At hindi na nagdiwang ng kanilang third year anniversary.
Dahil sa prenuptial agreement. Magpapakasal sana sila pero hindi sila nagkasundo dahil gusto ni Dominic na i-share na yung yaman ni Bea as one na.
Ay, gago ka pala.
Gago ka pala.
Ba't ganun?
Pero alam natin na mas mayaman si Bea kay, kay Dominic. So malamang-lamang si Bea ang ayaw i-share yung yaman niya kay Dominic.
Okay, kung yung lalaki ha, ito, para fair din kay Dominic, alam kung bro, kung ikaw yung nag-request ng hatian, siguro ng yaman, hindi talaga pwede yun, ang kapal naman ng mukha mo. Maghirap ka.
Hindi, ano yun kahit ano, kahit kasal na sila?
Oo, kahit kasal na. Siyempre, ano na yan eh. May right din yung ano eh, yung babae. Baka gusto ng babae, pero ayaw ng pamilya ng babae. Di ba?
Tama, tama.
Kasi hindi rin alam ng pamilya ng babae kung talagang mahal mo yung anak nila. Malay mo ba? Di ba? Malay mo ba kung ikaw, Dominic, gusto mo lang pakasalan yung babae, si Bea, dahil sa yaman niya.
Dahil sa yaman niya.
Hindi alam eh, hindi pa sigurado eh. Kumbaga may probationary period yan, boy. Patunayan mo muna na mahal mo talaga yung babae, si Bea, bago ka mag-request ng ganyan. Ano yan, magpapa... Kumbaga parang ano lang yan eh, katulad lang yan ng mga empleyadong nag-a-apply na sinisigurado muna yung salary increase bago tanggapin yung trabaho. Eh, g*** pala. Hindi ba pwede yun? Kaya lahat ng empleyadong ganyan, di ko, di pumapasa eh. Ibig sabihin mukha kang pera, mahalin mo yung babae kung sino siya.
Ah.
Kung sino siya.
Mahalin mo yung pagkababae niya, hindi mo mamahalin yung pera ng babae. Kung may share ng pamilya ng babae yung pera niya sa'yo, edi bonus na lang yun.
Okay.
Pero yung mapapakasal mo pa lang ang isang Bea Alonzo, yun pa lang, panalong-panalo ka na eh.
Panalo.
Aanhin mo yung pera kung hindi ka mahal ng babae. Malay mo, mahal ka ng babae talaga. Di ba?
Sinusubukan lang.
Di ba? Sinusubukan ka lang ng pamilya niya. Talagang totoong mahal mo yung anak nila. Lahat, lahat naman ganyan eh. Kahit sinong babae, mayaman, may lalapit na lalaki na walang trabaho, tambay. Siyempre, poprotektahan mo yung anak mo eh. Dominic, maiintindihan mo dapat yon bilang lalaki. Pero kung yan lang talaga yung intention mo, eh tama yung desisyon nila Bea na cancel na yan. Walang babae ang magmamahal sa'yo. Kung puro pera-pera na lang. Mahal mo na totoo yung babae, bro. Hindi yung pera ang mahal mo. Walang material na bagay ang dapat maging factor sa isang pagmamahalan. Tandaan nyo po yan.
Last words para kay Bea Alonzo.
Bea, tama yung desisyon mo. Yung pera mo, ingatan mo. Kukunin ni Dominic yan. Ang ina, mali. Huwag mo pipirmahan yan. Baka pag napirmahan mo yan, delikado ka. Mamaya, nang bababae na yan.
Bagay, hindi mo alam eh.
Iba yung maikinabang dyan. Hindi, ito ah, hindi lang to kay Dominic. Kung yan talaga yung ano niya, ha? Ibig sabihin, tama yung desisyon ng pamilya mo. Hindi mo pinirmahan. Naghiwalay na kayo. Mas malaking damage ang mangyayari kapag napirmahan mo yan. Yari ka dyan. Kahit walang pera yan, dapat mahal nyo pa rin. So ako, real talk lang talaga ako. Kilala nyo na ako.
Ay, boys! Ang, da ang dami niyang pera.
Oh, Jay, ba't dito ka? Ah, ito.
Oo, boss.
Napanalunan ko dito yan sa Golden Empire.
Golden Empire?
Diamond Game.
Ay, parang madali manalo dyan, ah.
Boom, forty.
forty, forty.
two hundred lang pera ko dito kanina, Jay.
two hundred lang, boss.
two hundred lang.
Ang laki na, ang panalo mo.
Ah, boom. forty. Yun. Bigyan mo na malupit.
forty.
Boom. Jay, four fifty, Jay.
four fifty, four fifty, laki dyan.
Sinasabi ko sa'yo. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Big win yan, oh.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Big win yan.
two hundred lang yung pera natin.
Grabe.
Naglolo ko sa sobrang laki ng pinanalo natin, Jay. Uy. Oh, four fifty.
Grabe, four fifty.
fifty.
four fifty, ano?
Kita mo yon? six hundred na. two hundred lang yung pera natin, ha? Oh.
two hundred lang kanina, boss.
two hundred lang kanina yan, boy.
Ang dali lang pala manalo dyan, oh.
Ganun lang kadaling manalo dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Download mo na yung link na ilalagay ko sa comment section, Diamond Game. Papa-Gcash ako sa lahat na magre-register sa account ko.
Yun.